Para maipamati ang laman o estado kan saindang puso ngunya na Valentine's Day, may pakulo man ang mga estudyante kan San Jose Community College sa Malilipot, Albay. Itom para sa mga bitter daa o na friend zone, broken-hearted, ghosted o takot daa mag-commit. Pula para sa in a relationship. Green para sa complicated, delulu, no time for love, asin kabit. Blue naman para sa no label o enjoyer. White para sa mga single. Pink kung nag-aasa ka pa na mabalik siya. Asin brown o khaki kung ginusto pero dai pinursue. Ang magkakralasing ini sa kursong Bachelor of Secondary Education Major in Filipino, game na game sa pakulo kan eskwelahan. Kaya kung ano ang status kan saindang love life, ang kolor na kan bado ninda ang saindang kasimbagan. Um, bakit naka-red ka ngayon?
In a relationship po.
Wow! Bakit naka-ano ka, naka, naka-black?
Nag-iwal kaya kami kasi banggi ka, nag-black ako.
Naka, naka ano ka, naka-white?
Single po. Ay, single but ready to mingle.
Single.
<laughs> Pag siya, why not? Ay!
O kung may hahanapon ka sa sarong guy, ano ito?
Ano? Nasa Block A po. <laughs>
Girl, bakit naka-red ka din?
Na-shorting lang po.
Shorty.
Sana all!
Ano yung ibig sabihin? Nata, naka-white ka?
Ano, single since birth.
Kolor asul ang sulot naman kan magbarkadang Aisel asin Jerlyn. Mawot sabihon, no label o enjoyer.
Um, naka-blue lang ako para mahiling ninda akong I'm strong. Why?
Ikaw, bakit nag-blue ka?
Ano po, no choice pero pinanindigan ko na sa blue kasi no label enjoyer po.
Pero, mm, sige, go. Ang mag-ilusyon na sinda Rosemary asin James Kenneth parehong nakasulot nin itom na friend zone, broken-hearted, ghosted o takot daa mag-commit kun kolor itom. Alagad, paliwanag ninda,
Ano, naka-black po kami ngunyan imbes ano, gito kadakol kaya nagtataram na O A da pag naka-red. So nag-black na lang kami, kumbaga garo low-key.
Wow.
Hindi, bako ko kaya po prefer ang kulay na pula. Tata.
Ah, para maiba naman.
Oo.
Pag pula po kay garo kay birthday.
Wear Your Status kun apodon ini ni Alan Christian Batalier, ang Bachelor of Culture of Arts Education President kan eskwelahan. Naisip niya ang nasambit na pakulo ngani magtao man nin kaugmahan sa kapwa niya estudyante.
So, actually, ginawa namin yung concept na yun, which is dapat week-long activity po sana siya. But um, since hindi pa masyadong marami yung students kasi nag- nag- nag-start pa lang din yung class namin. So, nag- nakaisip kami na what if magbigay din kami ng um, parang celebration na hindi lang para sa couples but also para din dun sa mga single, bitter, or yung mga wala pang label or whatsoever.
Ang nasambit na aktibidad, suportado man ni Attorney Randy Blaza, ang administrator kan eskwelahan. Huli ta, makakatabang man ang mga siring na aktibidad sa pagtalubo kan mga estudyante.
It was the idea of the College Student Council na parang magkaroon din ng ano, parang magkaroon din ng flavor yung yung February fourteen that will be, uh, that will not be just an ordinary day. So, inopen up sa akin, sabi ko wala namang problema, total free ano naman tayo ngayon, wash day. So you are free to wear uh, whatever color you want. <laughs>
Para sa mga baretang Tatak Bicol, Danica Garcia.